Magandang araw sa ating lahat. Hay nako, eto na yung aking pinakaaantay kasi mag-i-start na ako mag-priming ng aking inahin. Actually, meron akong nalaman na 100 days daw yung pagpa-priming. Pero kasi ito yung practice na nalaman ko sa mga tito, kaya ito yung gagamitin ko. Kumbaga, seryosong priming na ito, 1 month lang. So, ito ang gamit ko. Ngayon pa lang magbibigay na ako, ano ba? Ngayon pa lang magbibigay na ako ng egg 1,000 yan. So, para ito sa aking mga inahin. So, yung mga inahin dito, kasama ko lang si titimplahan kasi parang one go na lang. Lahat ko na sila bibigyan. So, eto guys, ito na yung pinaka seryosong pagpa-priming natin kasi nakaprogram naman yan lahat sa ating inahin. Nagde-deworm tayo, nagliligo tayo. So, kumbaga, kasama na yun sa 100 days. Itong 1 month natin na serious priming. Pwede talaga yung tutok talaga to. Yung walang excuse, kailangan gawin. At syempre, dahil seryoso na tayo sa ating pagpa-priming, kumbaga ito na talaga yung the best time, ito na yung kanilang food, yung successor. At guys, itong successor na to at tatlo pang pakete doon sa bahay is nakuha namin ng free doon sa aming inattendan na Hobby Expo sa Clark. So imagine nyo, free lang to. So guys, magpapakain na ako. At saka, babalita ko lang pala sa inyo na itong girls na tong lahat na nandito is ako na ang pinapamahala ni Barangaydona kasi busy na siya sa kanyang mga bulik. Talaga naman, <laughs> kailangan ng oras sa mga bulik niya. Kaya, ito silang lima na girls, limang inahin, ako na yung bahala. Tapos syempre yung kanilang tubig. Ito na yung kanilang iinumin. Egg 1,000. At dahil uminom na sila ng egg 1,000, meron na siyang egg. <laughs> Joke! Hindi, meron talaga silang egg. Kasi nga, nangingitlog na sila. Kumbaga, by nature, nag-aano na yan sila, natural na sila na mangingitlog talaga. Sa kanilang edad. Diba? Where am I gonna put this? Kukunin ko yung itlog or mamaya na lang. Sige. Pakain muna tayo. Dito tayo sa kabila naman. Dito kay Lucky. Oo, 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 oo. Oo. Bali guys, ang mangyayari dito, ngayon dito sa aming bakuran, ako na yung magbi-breed. Ako nang bahala sa pagbi-breed, kung anong breeding materials ang gagamitin. Ipapartner sa ating mga girls. Sasabihin ko rin sa mga susunod na video. Pero sa ngayon, ang mai-inform ko lang sa inyo is ako na yung bahala sa pagbi-breed nila.
Napasakit na itlog mo! Hindi ka nang itlog sa pugad. Ha? Yeah. Eto, kumakain lang naman siya sa labas eh. Wait lang. Si Buttercup na matakaw. Siya si Malagandang. Pinaka matanda dito. Pero syempre, papakainin ko pa rin siya nito. Half pa rin. Kailangan natin si Malagandang. Kasi, oh, bakit magtatanong, eh, inaalagaan mo pa, matanda na siya. As in talaga naman, matanda na siya. Kaso, kailangan natin yan, lalo na kung magpapahardening tayo kasi sanay siya sa mga boys na. So, well, hindi sila nag-aaway-away. Alam niya na yung kanyang trabaho, kumbaga. Tapos naman, eto, kunin na muna natin yung itlog niya bago ko siya lagyan ng pagkain. Kasi, kailangan kong ganyanin yung kanyang bahay, kanyang scratch. Okay. Kita nyo yun. So, yun yung istorya ni Malagandang. Mayroon siyang silbi dito bilang veterans. <laughs> Ganun lang nangyari. Yan, init. Hindi ako nagreklamo sa init ha. Okay na yan. Oo, andito na yung pagkain niya. So ito ay mga ginagawa ko is pang serious priming sa ating mga alaga. Kaya nagbibigay tayo ng kanilang suporta para sa kanilang pangingitlog, kanilang katawan, para sa kanilang sustansya habang nangingitlog sila. Kasi yung mga ganito, mga calcium na yan, kailangan nila masustain yan sa katawan para paglabas ng kanilang mga itlog, maganda. Siyempre, pag maganda itlog, healthy yung itlog, healthy yung inahin, healthy din yung lalabas na kanilang magiging produce na sisiw. Dahil naka-expose yung mga inuman ng ating buttercup, kailangan takpan.
Takpan natin sila para hindi mainit. Mayroon daw ano yan eh, mayroon daw nagiging cause pag nakababad yung init sa tubig. Parang nagkakaroon sila ng sakit ng tiyan. Nagkakaroon daw sila ng pagtatae. Kailangan nakatakip. Pwede naman natin ilipat dito. Pero sa ngayon, umaga pa naman, good sun yan para sa mga katawan nila. Kaso sa inumin, <laughs> hindi good. Kaya takpan na lang muna natin. Guys, napakain na natin yung ating mga inahin. So papakilala ko na sa inyo ang ating gagamitin na broodcock. Guys, tingnan niyo naman ang ating gagamitin na broodcock. Isa siyang golden boy. Golden boy sweater ang ating ipapartner sa ating mga inahin dun sa kabila. Guys, tingnan niyo kung gaano siya kaganda, kung gaano siya kapogi. Saglit lang. Kukuhain ko siya, pero papakainin ko lang muna yung iba. Guys, finally, eto na. Ipapakita ko na sa inyo. Actually, nakikita nyo na ang ating gagamitin na broodstag. Ito ay gift mula sa ating kaibigan from Nagnutap GS. Ito ay isang golden boy sweater. Ayan o, guys, tingnan nyo. Ayan. Napaka-healthy niya. Tamang-tama kasi itong sweater na to is match sa ating mga inahin na available. Mayroon tayong white kelso, mayroon tayong golden sweater, at mayroon tayong inahin mula sa Red Game Farm. So guys, tingnan nyo naman, magiging balance yung kanilang mga kulay. Mayroon tayong yellow leg, ayan. Puffy, puffy face niya. Ayan guys. So ito yung mga physical characteristics na mamamana ng kanilang mga anak. Tingnan pa natin to. Para makita niyo. Oh, kayabang na. Suriin natin siya. Baka makita mo si Rudy. Guys, ito yung itsura niya na nakababa. Nandiyan siya sa kabila eh. Nagpupurmahan sila ng buli ko. Ayan. Wait lang. Paano ko ta mabibideo ng nakalapag? Ayan siya. Dito tayo sa kabilang TP. Kasi, papasok. At pumasok naman siya. Uy, dito ka. Wait lang. So guys, yan. Sakto lang yung kanyang tangkad. Yun. Nagpupo pa siya. Oh, next angle naman. Maganda nga yung kanyang tindig. Sakto lang yung kanyang station. Izo-zoom ko na lang para hindi na siya umalis.
Yan. Yan yung kanyang ano, itsura. Kahirap naman pala mag-video ng nakalapag siya. Well guys, yan yung yellow leg nga, yung sinabi ko kanina. Yan ang magiging partner ng ating sweater, ng ating white kelso, na mga inahin. So guys, ito yung kanyang isang magiging partner niya. Ito ay golden sweater. Yellow leg din siya mula sa Rapapap Game Farm. Ayan. Si Miss U. Saktong tangkad lang niya. Hindi siya mababa, hindi rin siya masyadong matangkad or mataas. Ayan. Yellow leg din siya. Next naman, pupunta natin yung ating, sisilipin natin kung si White Kelso natin, si Buttercup is pwede. Ito naman si Buttercup, iniisip ko kung isasabay ko siya sa maagang pagpapalahi, pero parang hindi na muna kasi gusto ko muna siyang maglugon para makuha niya yung kanyang buong potensyal sa pagbibreed. Ayan, so parang magiging late na siya. Late na makikipag-participate doon sa ating Golden Boy. Ito naman yung ating si Lucky mula sa Red Game Farm. Ayan. Sweater din siya. Tamang-tama din sa ating Golden Boy sweater na ipapartner. Medyo hindi lang siya sanay sa akin kasi ito ay hindi lumaki sa atin. Pero okay lang yan kasi mabait naman siya. Medyo naiingayan lang siya sa akin ngayon. So, yan yung kanyang characteristic. Wait lang, isuszoom ko. Medyo makulit lang siya guys ha, pagtiyagaan niyo na. Ayaw niya, hindi siya makita. So guys, nakita nyo naman yung ating paparamihin kung anong mga bloodline ang gamit ko. So abangan nyo kasi makikita nyo kung paano ang isang baguhan na babae na nag-aalaga ng manok. Siyempre, mayroong mga mentors yan, mayroong magsasabi ng ano-anong pwede, may mga advice from Barangay Dona at saka yung ating mga kaibigan na nagmamanok. So kung anong magiging impact na ako yung hahawak ng mga girls, ng ating mga pagbi-breed ngayong season na to. So guys, abangan nyo lang ang ating pagpaparami at ako si Aling Mimay. Bye-bye!